Hello mga box! So ngayong araw nga ay sobrang saya natin. Dahil ngayong araw ay dumating na yung isang bagay na pinakahihintay natin. Kung natatandaan nyo, nung February ay nahit natin yung one hundred thousand na followers sa Facebook. So dumating na siya. Kung sa YouTube ay meron tayong tinatawag na Silver Play Button kapag nahit mo yung one hundred thousand na subscribers. Dito sa Facebook ay meron naman tayong tinatawag na Facebook Silver Play Button. So, so ngayon ay dumating na siya. At ito na mga box, grabe, super excited ako and super saya ko na makita ko siya. Kasi, di ba, bilang isang content creator, talagang isang achievement para sa atin yung makakuha tayo ng one hundred thousand na followers. Facebook muna tayo mga box, at ito ipapakita ko sa inyo yung ating Silver Play Button ng Facebook. Tara na! So ito siya mga box, ito na siya! Yeah! Ang ating Silver Play Button ng Facebook. So ito siya. Wow! Tingnan nyo naman. So ito yung kanyang, uh, Facebook, yung logo ng Facebook. So hawig siya sa Silver Play Button ng YouTube. So awarded to SirBokzTV for passing one hundred thousand followers. So Facebook, yeah! So ayan na mga box. Napakasarap na souvenir natin nung makuha natin ang ating one hundred thousand uh, followers sa Facebook. So thank you so much po sa ating mga followers. So parte kayo ng ating achievement na makuha tong ating silver play button. So alam ko may nagtataka sa inyo kung bakit meron tayong silver play button mula sa Facebook, kasi 'di ba wala namang binibigay talaga na ganito ang Facebook. Kasi para sa akin, parang biggest achievement ng isang content creator na ma-achieve yung one hundred thousand followers. Kaya ako na mismo yung nagpagawa nito. So hindi naman talaga siya galing sa Facebook. So sorry na sa mga naniwala dyan. Hindi naman talaga siya galing sa Facebook. So pinagawa ko siya bilang souvenir ko na makuha ko yung one hundred thousand followers sa Facebook. So ang gumawa nito, sa gusto magpagawa, sa mga content creator dyan, na, na gustong magkaroon ng souvenir sa kanilang Facebook, sa kanilang pag-vlog, sa, sa, pagiging, sa paggawa ng mga content. So sa mga gusto magpagawa, mag-message lang kayo sa page ng Kalikatfi Crafts and Paints. So dyan ako nagpagawa and sinabi ko sa kanila na parang hawig lang siya sa YouTube and yung ito yung nagawa nila, diba? Napakalaking bagay and napakalaking achievement para sa isang katulad natin ng mga content creator na makakuha ng isang souvenir sa ating uh, ginagawang pag-vlog. Sorry na kung na-prank kayo <laughs> guys. And importante ay part kayo ng aking achievement. And sana, sana dumami pa ang ating mga followers. And again, thank you so much sa ating mga followers. And please continue to support SirBokzTV. Bye!